Gilid-gilid, pero yung mga nandyan, dumidiskarte na lang may bayad.
Ganun na lang talaga.
Yung pick up mo nandun eh. Sa labas.
Oo, nakita na
Coding kasi yan.
Yung kotse mo ba yung ano?
Ah, kaya pala, eh.
Coding ako, it pamamaya pa, pag alis ko dito, pag hindi na coding, kung saka ako makakapunta ng Pasay.
Yung basag doon?
Coding ako ngayon eh, kaya hindi ako maka-fly. Kanina, di ba mayroon window R, mga 10. So, nagpunta kami dito. So, hindi na ako makabalik kasi nga, coding.
Mamaya, pwede na.
Oo, mga 8.
Eight, pwede na.
Eh, ang problema naman traffic, super traffic.
Gwapo ni Art.
Oh, rest hour na. Ten ka na lalabas.
Pagupit, himala.
Can I get picture together?
Ah, sure, sure.
From Canada, all of us together.
Yeah, sure. Together. Naku, sana, sana ako ang mapili.
One, three, two, one.
Sana ako ang mapili.
Salamat po. Thank you, thank you.
Thank you.
Nag-yosi ka ba, Hiwaga?
Hindi.
Ako nag-yosi ako.
Shot lang. Kaiba tayo ako shot
Gusto ko mag-share nga tayo, pandit tayo.
Kaya nga, eh.
Busy kasi ako, sige, at ano na lang. Kasi pa sa mga mamahaling bar, sa mga gay bar, gano'n.
Ay. Tapos tayong dalawa na nagsasayaw.
True. Busy lang kasi tayo parehas. Ako busy din talaga ako kasi ano, bukod sa negosyo, marami pang mga ano, yes, ang dami ko pang mga ano.
Hello po, hello. Salamat po, ah, sa patuloy niyo pong pag-support sa amin. Thank you, thank you and God bless po always.